Good morning, mga idol. So dito tayo ngayon sa probinsya. Bali, nasa bakasyon tayo ngayon kasi wala tayong trabaho. So dito tayo sa mga anak ko. Dito tayo sa probinsya ngayon. So, yung tsokolate pala, mga idol, na tanim namin noong nakaraang taon. Siguro mga 3 years na tayo namunga na. Ayun o. Saka yung mga mas naunang itinanim nung dati ay may mga hinog na kasi mas nauna rin siya namunga. So, samahan niyo ako, mga idol, ngayon kasi harvestin natin para matikman natin kung matamis ba yung tinanim natin. Kasi mula nung tinanim yung mga idol, mula nung namunga, hindi ko pa na tikman, hindi ko pa na-try kasi nasa Maynila tayo lagi. So, tara, samahan niyo ako, mga idol. Sa mga hindi pa pala nakasubscribe siya, sana mag-subscribe na rin kayo dahil para maging updated po kayo sa mga video na gagawin pa natin. Kasi marami tayong mga video na gagawin, mga idol, na isi-share ko sa inyo. Tara, samahan niyo ako. Makihawid nga ba sa taas, ibabaw mag Dahil bunga, oh. Ang kagandahan, mga idol, pagka may mga itatanim tayo sa namumunga ng mga idol, oh. Yan. Okay, lapitan mo, i-zoom mo para makita mo yung bunga. Marami hinog doon sa taas. Ayun, oh. Ayun pa. Ayun, marami sa taas. Ayun, oh. Dilaw na. Dito ka ba? Hindi, ano, dito. Ayan, dito. Ito, may bunga pa nga dito. Ito. Pero hilaw pa to. Ang kukunin natin yan nasa taas, hinog na. Okay, yan lang muna. Kasi nasa taas yung iba. So, sungkitin na lang natin yung mamaya.
Yan, kukunin natin. Ito, ito na. Ito, mayroon din pa kami dito. Oh, pomelo. Ito. Namumunga na rin yung pomelo dito mga idol. So, nangahulog na lang yung iba. Ito. Siguro na yun sa hindi na ano. Ayan. Yes, sir. Ayan. Kaso na over na siya, may sira sa kabila. Ayan. So, may bunga na sa taas. Marami pang bulaklak. Marami pang bulaklak sa taas. Kaya, ang dami dito mga idol. So, nasa probinsya tayo. Kaya lahat yan ay tinanim namin yan ng nakaraang taon lang. Kung hindi lang dito binabagyo, yung mga saging na yan ngayon ay marami na yung nangahinog. Ayan o, may mga bunga pa dito. Dito, may mababa dito na ano. Saging. Ito, magulang na. Oh. May hinog na to sunod araw. Sunod linggo. May hinog na yan. Hindi ata maano sa camera dito maganda kasi maliwanag doon yung araw. Ito yung tinanim ko natin mga kamuting kahoy. Ito, pakita ko sa inyo dito mga idol. Marami tayo dito mga guyabano. Ito yung guyabano na sabi niya matamis daw ito nung nahinog. Pero hindi ito natikman kasi pag umuwi ako dito, lagi wala bunga. Ito, Ah, may puso ito oh. Yung puso, sabi ko, masarap gulayin yung puso niya, nagigisa. Masarap yung gisahin eh, yung puso na yan. Masarap yung gisahin. Mamaya, gugulayin natin yan. Okay. Samahan niyo ako mga idol, kaya mamaya kainin natin to. Pakita ko sa inyo kung tikman natin kung gaano katamis. Yung mga idol, yung kinuha natin kakao kahapon, hindi natin na kain agad kasi medyo mas pinahinog ko pa siya ng husto mga idol ito. Dilaw na dilaw na mga idol. Oh. Ngayon, kakainin na natin mga idol. Kahit ipalo lang natin ito mga idol, pwede. Yan oh. Yan mga idol. Kain tayo mga idol. Yan oh. Napakasarap mga idol. Oh. Oh, hinog na hinog na. Kahapon, hindi ko kinain kasi sabi nila mas masarap yung hinog na hinog na daw. Kaya, tara. Kain tayo mga idol. Ayos mga idol. Tamis. Ay, kasama ko pala si Maki. Oh. Idol, kain ka idol. Ano masabi mo idol?
Matamis no? Ay, kumain kasi, kumain. Kaya matamis.
Masarap. Yung buto nito, ito yung ginagawang tsokolate. Ibilad, tapos pagiling.
Kaligayahan mo talaga yan.
Dito sa probinsya mga idol, napakasarap tumira. Kaso lang walang trabaho, walang pera. Mapilitan tayong
Para wala nang ubusin.
magpunta na Maynila dahil nandun yung trabaho natin. Oh. Ngayon ay nagbakasyon lang tayo dito sa Bicol dahil kapistahan din ng mahal na patron Perpetual dito. Perpetual Help. So, kagabi, pumunta kami ng Sayawan kasi ngayon, pabalik na kami ng Maynila.
Paluin na yan. Paluin na yan.
So, hanggang dito na lang mga video natin mga idol. Maraming salamat sa panonood nyo at sana mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, sana mag-subscribe na at ingat kayo palagi mga idol saan mo kayo ngayon. God bless mga idol. See you next video.